Gregoria de Jesus. Tinaguriang Lakambini ng Katipunan, si Gregoria de Jesus ang ikalawang asawa ni Andres Bonifacio at naging kasalo sa mapanganib na pagpapalaganap ng Katipunan at mga hirap sa panahon ng Himagsikang isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Hinangaan siyang uliran sa katapatan at tatag ng paninindigan. Isinilang siya noong ikasyam ng Mayo, isang libo walong daan pitumpu't lima, sa Caloocan at isa sa apat na anak nina Nicolas de Jesus, isang maestro karpintero at dating gobernadorcillo ng Caloocan, at Baltasara Alvarez Francisco, isang tubong Noveleta Cavite at pamangkin ni General Mariano Alvarez. Naghinto agad siya ng pag-aaral at tumulong sa pangangasiwa ng kanilang palayan. Si Oriang, palayaw niya, ay lumaking maganda't maraming manliligaw. Isa sa kanila at pinakamasugid si Andres Bonifacio. Nakasal sila noong Marso isang libo walong daan at siyamnapu't tatlo sa Binondo at ninong si Restituto Javier. Labing walong taon siya at dalawamput siyam si Andres. Ikinasal muli sila alinsunod sa ritual ng Katipunan makaraan ang isang linggo at nagpatawag sa pangalang Lakambini. Ang unang watawat ng Katipunan ay tinahi niya at ng ninang niyang si Benita Rodriguez Javier. Makaraan ang isang taon, nagkaanak siya ng lalaki ngunit namatay sa bulutong. Malaki ang papel ni Oriang sa pag-iingat ng mga lihim na papeles at dokumento ng Katipunan. Mabilis niya itong nalikom at naitakas ng minsang magsiyasat ang mga pulis veterana sa kanilang pook. Nag-aral siyang bumaril at mangabayo upang maging isang mahusay na mandirigma. Nang sumiklab ang himagsikang isang libo walong daan at siyamnapu't anim, kasama siya ng asawa sa Balintawak at Kabundukan. Nagkahiwalay sila sa Balara at muli lamang nagkita sa Naic, Cavite. Pagkatapos paslangin ang Supremo, nasadlak siya kung saan-saan hanggang nanirahan sa Pasig. Dito niya nakatagpo si Julio Nakpil, dating kalihim ng Supremo at pinuno ng mga manghihimagsik sa Montalban at San Mateo Rizal. Ikinasal sila sa Quiapo noong ikasampu ng Disyembre, isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Nagkaroon sila ng walong anak ngunit anim lamang ang lumaki. Panahon ng pananakop ng mga Japanese nang mamatay si Oriang noong labinlimang Marso isang libo siyam na raan apatnapu't tatlo sa atake sa puso sa bahay ni Ariston Bautista sa Quiapo.